This movie is rated R sixteen. It may contain themes, language, violence, nudity, sex, horror, and drugs which may not be suitable for children below sixteen years old.
Hi everyone! This is Chair Lala and this is Shaira, your intern on duty dito sa M T R C B. Kasama ko po si Chair Lala ngayon na sobrang cute. Hi Chair! Paupo muna sa chair niyo po ah. Pero ito na nga po, pag-usapan na natin ang susunod na rating. Ito po yung R sixteen or yung Restricted sixteen. O viewers, tandaan po ha na sixteen years old and above lang po ang pwedeng makapasok sa sinihan dahil ang mga tema po dito ay maaaring hindi na po angkop sa mga batang may edad fifteen pababa. Sige kayo, pag pumasok kayo magagalit si Chair! Rawr! Rawr! Joke lang po, Chair. <laughs> Okay, ano nga bang meron sa R sixteen? Hmm, thank you, Chair. Bawal po dito ang mga palabas na pwedeng mag-discriminate o makahikayat ng mapaminsalang pag-uugali na maaaring makaapekto sa ating sarili o sa iba. Paalala lang viewers ha, para hindi kayo magulat kasi pinapayagan na dito yung mga offensive and sexually oriented language. Pero syempre po, yun lamang po ay kung pasok o kinakailangan lang po sa storya o konteksto ng palabas. Nakalagay dito, violence and gore may be allowed. The non-gratuitous depiction of horror, frightening scenes and gore are allowed. The non-gratuitous depiction of drugs or their use may be allowed only if justified by the context, narrative, and character development. At bawal pa rin po ang frontal nudity o yung mga pagpapakita ng masiselan at pribadong bahagi ng katawan. Hmm? Yun lamang po. See you in my next video!